Grabe ang ulan, guys, oh. Pasok, pasok. Ito na, Bon. Abutan na kami ng ulan. So guys, ito ang Lagajino at eto na naman tayo, pababa na naman tayo sa Sibol. Shout out kay ate. Shout out din kay Manoy Buboy. Napakagwapo. So hilahin ata ni ano yung bangka papunta dito sa tapat. Pero bababa na kami. Madilim lang ang panahon pero wala akong nakikitang umuulan sa malapit sa amin na lugar. Ilalapit pala ni Pasyo, guys, yung bangka dito sa ano, sa tapat ulit.
Halika. Sige na, sige na. Iabot mo muna.
So kasama natin si Ivic ngayon. Okay, ano, Tita Bane? So bale ilan lang kami? 1, 2, 3, 4, 5, 6, anim lang kami. DJ Arya. Paalis na kami. Medyo madilim sa side ng Butag Pier pero sana hindi doon bumagsak ang ulan. Madala pa sana siya ng hangin banda pa roon sa ano, sa bundok. Pasok, pasok. Ito na, Bon. Abutan na kami ng ulan. At gagawa lang ng paraan para magkabubong. <laughs> Ito na naman, struggle is real. Ewan ko ba, sa tuwing nagbabalak o pumupunta kaming Butag Pier, biglang uulan, kahapon naman hindi. Kaya mo pa ba, Ivy? <laughs> Bubong na kami eh. Dapat talaga lagyan ng bubong ito, no?
Yan.
Para kung sakaling ano, hindi ganito. Dito lang tayo.
Isipin mo hindi na ako.
Since hindi naman magluluto, guys, dito na lang siguro kami sa bangka maghintay habang ano, habang hinihintay bago hatakan yung lambat. At least dito may bubong na. Di pa kasi siya nabububungan kasi itong nabili ni Madam, di siya pwede. Mali yung na-order niya. Napaka ano niya, lambot.
Hi.
So dito lang naman kami sa malapit, guys.
Sa load. Pabili.
This time, medyo lalampasan namin yung dalawang bundok na yan. I mean, itong ano na to, medyo lalabas kami ng konti. Susubukan namin kasi hindi pa kami nakapag-try dito sa side na to. Umuulan ng konti, guys. Ayan o, kung nakikita nyo, yun yung Butag Pier.
Straight lang ha.
First time namin na, yun nga, sabi ko nga, first time namin na dito kami maglalatag ng lambat. Susubukan natin kung saan saang parte, kung saan natin, ano, kung saan natin, tawag dito? Kung hanggang saan tayo makakakuha ng fish da. Kasi napakalawak naman ito eh. Naglalatag na ang mga ano, ang mga boys. At kung nakikita nyo guys, yung Butag Pier doon. So first time lang namin dito sa area na to. And hopefully, marami nating mahuling isda or kahit papano, meron tayong pantanghalian at pang dinner. Char! Walang-walang ulam yan. Buti na lang guys, walang ano, malakas na hangin kahit medyo may ulan. Nakikita nyo naman, walang masyadong ano, alon na kung sa Bicol ay balod. Balod? Yan. Balod. Baba ang maliit na bangka. Char. Meron na tayong pailaw guys dahil nung mga nakaraan or nung nakaraan ay hindi natin agad nakita yung ating buya. Magbabagsak na tayo ng lambat guys ngayon. Sa side pala na to guys, sa likod niyan, o tabi na pala. Oo, tabi. Oh, hindi man.
Andito muna kami sa tabi. Bumalik kami, guys, kasi hihiram kami ng panghuli daw ng pusit habang naghihintay kami ng paghatak ng lambat. So maghuhuli kami. Nakabalik na si Pasha at saka si Onak po at dala na ang panghuli ng pusit. So sana makahuli tayo, guys, no? Para bukas may pang-adobo, pang-ihaw, at saka prito. Char! Napakadaming putahe nun. Baka hindi maubos.
Lang.
Guys, kain tayo. Ay, tayo spaghetti. Kakain na tayo. So guys, kain tayo guys sa ilalim ng dilim at ng ulan. Ganyan po talaga ang buhay dito sa probinsya. Anong ginagawa ni anak? Inabot na naman po tayo ng ulan. At napakasarap pa naman sana ng hapunan dahil meron tayong ayuda ngayon. May pa-spaghetti si Mat. Guys, tingnan nyo naman. Ang lakas ng ulan pero hindi naman kami nababasa kasi yung ano na to, yung trapal na to kahit malambot. Hindi siya ano, hindi lumulusot yung tubig. Uy, huling-huli. Ang subo. Kain na. Nasaan yung kay Pasyo? Grabe ang ulan guys, oh. Buti na lang nakagawa tayo ng paraan. Tsaka hindi ganun kalakas yung hangin kaya okay lang. Ayan, dyan na lang sarap mo. Pero parang pahina naman ang sa tabi kasi malakas na yung hangin. Biglang lumakas. Dito kami ulit sa tabi guys. Pero si Ivic, inano na namin, pinababa. Iiwan na namin. Tapos, ngayon, habang naghihintay, medyo nag-iisip pa kami ni Madam kung 50-50 pa kung sasama kami or hindi. Kung kaya ba o hindi. Kasi dito pa lang medyo maalog na yung bangka, tapos mahangin. Eh dun sa pinagpwestuhan namin, walang ano, walang harang na bangka. Ay, na bangka na hangin. Ay, nabundok. Ano ba yun?
Ito guys, bumabatak na sana kami. Maraming buraw na sana nahuli kami, kaya lang guys, ang daming bawas.
Ayan guys, oh, tignan nyo oh. Ang daming kalit guys. Marami sanang buraw guys.
Alas 7 batak na.
Tapos may mamahaling ano isda guys tayo na nahuli. Anong tawag dun Pasyo?
Kanasi.
Kanasi. Sa English, kenis.
Hi guys.
<laughs> Ayan si Pasyo guys. Nag-ano siya kasi, tuwang-tuwa na siya kasi may huli na kami guys. Tignan nyo guys, oh.
Guys, oh.
Ang daming lakit. <laughs> Ha? Hindi yan guys, hindi yan naka-live. Sige lang guys, tiyaga lang. Makakahuli pa rin tayo niyan. Ayan guys, so yung huli na sana namin na buraw is lima na. Kaya lang yung dalawa, wala na, naging zombie. <laughs> Yung isa, naging ano, manananggal. Ayan oh. Ayan guys, kung titignan nyo. Ayan guys ha, kung anong masasabi nyo dyan, mag-comment na lang kayo ha. Bahala na kayo sa buhay nyo. Nakahuli na naman kami oh. Tignan nyo.
Tingnan nyo guys.
Tignan nyo guys, ang daming lakit. Ano ba yan? Sayang guys, nakakapanghinayang talaga siya. Ewan ko ba?
Ba't ganun sila?
<laughs> Yung mga butiti kasi, lalaki ng ngipin. Guys, yung mga may bawas, yung mga kinain ng butete, inipon lang namin para paimbestigahan namin to.
Sobrang soko.
Ito oh, guys, papaimbestigahan natin yun sa barangay kung bakit nagkaganon.
Kung anong kaso niyan.
Ang dami sana guys, sunod-sunod sana. Sunod-sunod sana guys. Kaya.
Dahil nga na late na naman ang paghatak ng lambat ay ito ang nangyari.
Ito guys yung huli ngayon. Hindi na kami nakasama sa paghatak pero marami sanang, ilan sana yung buraw, kuya? Pito?
Bilang ano?
Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay, ito pati. Buo dati yan. Ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walong buraw sana pero kasi nag-umulan, tapos humangin. Tapos nagkasubasko. Hindi na kami sumama. Tapos late na naman nabalikan kaya ano, naubos. <laughs> Sayang guys, pero okay lang yan. Bukas ulit na umaga.
Gusto mo sino pa siya na bahinan ta si engineer?
Butete pala ang kumakain nito guys. Napakabilis naman nila. Dapat isang oras at kalahati lang pala.